Alam nyo ba?
Kafagway na ang ibig sabihin ay madamo at mapuno. Ito ang tawag noong panahon ng Kastila sa bayan ng Tuba, Benguet dahil sa mayaman nitong kalikasan. Pero bago pa man maging bayan ang Tuba, naging isa muna ito sa mga baryo ng Baguio City. Sa panahon kasi ng pananakop ng mga Amerikano, naging kabisera ng Benguet ang Baguio City sa pagtatatag ng kauna-unahang gobyernong sibil na binuo taong 1901. Pangingisda ang naging pangunahing kabuhayan noon ng mga residente. Gamit ang iba't ibang mga halaman, gumawa sila ng medisina na kapag ihinalo sa tubig ng mga ilog ay mahihilo ang mga isda na mas magpapadali sa kanilang panghuhuli. Tinawag nila ang paraang ito ng pangingisda na tuva. Kalaunan, ang bayan tinawag na Tuba. December 11, 1911, pinirmahan ni nooy Gobernador General ng Pilipinas na si Cameron Forbes ang Executive Number 77 na siyang nagdeklara sa pagiging bayan ng Tuba at paghiwalay nito sa Baguio City. Nang pumasok sa bansa ang mga Hapon, isa ang Cordillera sa mga naging kuta ng ilan sa kanilang mga grupo. Ganun pa man, sa Angasan sa Tuba, Benguet, itinago noon ng mga puwersa ng sundalo ng Pilipinas si nooy First Lady Esperanza Osmeña at ang kanyang pamilya. Dahil rin sa heografiya ng Tuba, nahirapan noon ang mga puwersa ng Hapon na dumaan sa masukal at matarik na bundok. Sa mga bundok din ng Tuba nasawi ang marami sa mga Hapon sa halos 2 araw na labanan sa isinagawang opensiba ng mga Amerikano para mabawi ang Baguio sa kamay ng mga Hapon. April 26, 1945, tuluyan nang sumuko ang mga Hapon at kada taon, tuwing ika-26 ng Abril, ipinagdiriwang ng Tuba ang kanilang araw ng paglaya. Ngayon, alam mo na!